Kabanata walong daan at animnapu't anim. Hindi mapakali si Sebastian na makipag-ugnayan kay Remiro at sa halip ay tumayo kasama si Stephanie sa likod ni Roman. Bagaman mayroong maraming upuan, nakalaan ang mga ito para sa mga iginagalang na panauhin, at ang nakababatang henerasyon ay hindi kwalipikadong umupo. Gayunpaman, sina Remiro at Daymant ay mga exception. Sa kabila ng pagiging mga estudyante, ang kanilang mataas na katayuan ay nangangahulugan na ang akademya ay may malaking pagpapahalaga sa kanila. Nilibot ni Sebastian ang kwarto. Humigit kumulang dalawampung estudyante sa akademya ang dumating, lahat ay may malaking lakas. Maliban kina Remiro at Daymant, mayroong tatlong one-star demigod, at ang iba ay mga Divine Grandmaster. Ilang sandali pa, nagpakita na ang bagong dean. Siya ay isang matandang lalaki na may gwapong mukha at isang aura ng scholarly elegance, na mayroong magiliw na ngiti sa kanyang mukha. Sa kabila ng kanyang pinong kilos, mas alam ng lahat kaysa maliitin siya. Kung tutuusin, kailangang maging mabigat ang sino mang itinalaga bilang dean. Dumating na ang sect leader ng Gaudium Sect kasama ang kanyang mga apprentice, may nag-anunsyo. Nang pumasok ang bagong dean, si Enrique Stiles, dumating ang mga miyembro ng Gaudium Sect, isa sa apat na pangunahing sect. Para bang sinadya nila ang oras ng pagdating nila. Pumasok ang isang nasa matandang lalaki na nakasuot ng mahabang damit, na sinundan ng isang grupo ng mga kabataang lalaki at babae, bawat isa ay nagpapakita ng pambihirang presensya. Nakaramdam ng pagkadismaya si Sebastian, dahil hindi dumating sina Lilian, Gina, o Bruce na pawang nagsasanay sa Gaudium Sect. Mister Stiles, congratulations, nakangiting bati ni Gage Gaudium, ang pinuno ng Gaudium Sect. Mabilis na tumayo si Enrique at binalikan ang pagbati, na nagsasabing, Mister Gaudium, ang iyong presensya dito ay ikinararangal ng aming akademya. Pakiusap maupo ka. Mukhang hindi agad magkakaroon ng komprontasyon dito, bulong ni Sebastian sa kanyang sarili. Bumulong ang isang babaeng nakadilaw na balabal sa tabi niya, kilala si Gage sa kanyang matalim na ngiti. Kahit na humaharap siya sa kanyang pinakamasamang mga kaaway, patuloy siyang nakangiti ngunit kaya niyang pumatay ng walang kahirap-hirap sa gitna ng pag-uusap nila. Tumango si Sebastian bilang pag-unawa, napagtanto na ang isang tulad ni Gage ay talagang mapanganib. Hindi nagtagal, dumating ang mga pinuno ng Nebulosa Sect at Lacuna Sect kasama ang kanilang mga apprentice. Naramdamang muli ni Sebastian ang isang alon ng pagkabigo na bumalot sa kanya, dahil hindi nagpakita si Lana, Harvey, o maging si Cassandra. Naiintindihan naman niya. Ang paparating na kompetisyon ng apat na pangunahing sect ay nalalapit na, at walang duda na sila ang mga nangungunang kalahok. Sa kritikal na oras na ito, malamang na sila ay nasa secluded cultivation upang maghanda. Sa kabila nito, maraming nangungunang talento mula sa tatlong pangunahing sekta ang lumitaw.
Kabilang sa kanila, ang isang binata na nakasuot ng puting robe na nagngangalang Juniper Gaudium, ang head apprentice ng Gaudium Sect, ay nagdulot ng kaguluhan sa sandaling siya ay pumasok. Lahat ng mata ay napalingon sa kanya, at siya ang naging sentro ng atensyon, na maraming nagbubulungan tungkol sa kanya. Sa partikular, maraming mga kabataang babae ang tumingin sa kanya na may halos panatikong pagsamba, na para bang handa silang ibigay ang kanilang sarili ng buo sa kanya. Napansin ni Sebastian na maging si Stephanie, ang babaeng nakadilaw na balabal, at si Daymant ay medyo nabighani sa presensya ni Juniper. Ganun ba talaga kahusay ang Juniper na to? Tanong ni Sebastian. Walang pag-aalinlangan na tumango si Stephanie. Higit pa sa kahanga-hanga. Siya ay itinuturing na pinakatalentadong individual na South Mount County na nakita noong nakaraang siglo. Naabot niya ang Demigod Realm noong labinsyam at naging four-star demigod noong dalawampu't anim. Ngayon, sa dalawampu't walo, malamang na naabot niya ang five-star demigod level. Sa buong South Mount, walang sino man mula sa nakababatang henerasyon ang makakapantay sa kanya. Idinagdag ng babaeng nakasuot ng dilaw na damit na si Shannon Doyle, hindi lang makapangyarihan si Mister Gaudium ngunit kaya rin niyang lumaban ng higit sa kanyang ranggo. Sampung taon na ang nakararaan, noong kakapasok pa lamang niya sa Demigod Realm, natalo niya ang isang two-star demigod. Sa kanyang mga talento, maaari na siyang sumali sa Gaudium Sacred Ground matagal na ang nakalipas. Ngunit dahil sa isang babae, pinili niyang manatili sa Gaudium Sect. Anong klaseng babae? Tanong ni Sebastian na talagang naiintriga. Pagkatapos ng lahat, habang ang Gaudium Sect ay kapansin-pansin, ito ay limitado sa medyo katamtaman na South Mount. Namutla ito kumpara sa isang sacred land, na nagbibigay ng walang kapantay na mga pagkakataon. Ang ideya na ibibigay ni Juniper ang ganoong pagkakataon para sa isang babae ay nagtulak kay Sebastian na alamin ang tungkol dito. Siya ay mula sa Swordity. Siya ay si Faylene Linwood, sabi ni Sharon. Kabanata walong daan at animnapu't pito. Ano? Faylene. Gulat na bulalas ni Sebastian. Siya ay kahit ano ngunit hindi pamilyar sa pangalan na iyon. Kung tutuusin, ang unang babaeng nakilala niya sa Perpetual World ay si Faylene, at siya lang din ang babaeng nakasama niya ng ganoong kalapit na relasyon sa mundong iyon. Maging ang storage space ring na dala niya ay regalo mula sa kanya. Nang makita ang malakas na reaksyon ni Sebastian, napatingin sa kanya sina Stephanie at Shannon at nagtanong, kilala mo ba si Faylene?
Sumagot si Sebastian, may kilala akong babae na nagngangalang Faylene Linwood, ngunit hindi ako sigurado kung iisang tao lang sila. Nagkataon lang siguro, mungkahi ni Shannon. Hindi lang napakaganda ni Faylene. Isa rin siyang napakagandang talento. Naabot niya ang antas ng Divine Grandmaster sa edad na labinlima at umabant sa tuktok ng Divine Grandmaster ng labimpito. Ngayon, wala pa siyang labingwalo, pero sinasabi na naabot na niya ang Demigod Realm kamakailan lang. Higit pa ang talento niya maging kay Mister Gaudium. Tumango si Stephanie bilang pagsang-ayon. Tama. Ang talento ni Faylene ay walang kapintasan, at ang kanyang kagandahan ay kilala. Si Mister Gaudium ay dapat na magsimula ng pagsasanay sa Gaudium Sacred Ground tatlong taon na ang nakakaraan, ngunit iyon ay noong nakilala niya si Faylene. Nahulog siya sa kanya sa unang tingin at, nang walang pag-aalinlangan, binigay niya ang pagkakataong magsanay sa Sacred Ground. Hindi ko pa rin maintindihan. Paano ito nauugnay sa kanyang pagsasanay sa Sacred Ground? Tanong ni Sebastian na parang naguguluhan. Talagang may kaugnayan ito, paliwanag ni Shannon. Ang Swordity ay napakalapit sa ating South Mount at bahagi rin ng Southern Region, ngunit ang Gaudium Sacred Ground ay nasa Northern Region. Ito ay sampu-sampung libong milya ang layo. Ito ay magiging hindi kapani-paniwalang mahirap na makilala siya mula sa ganoong kalayuan. Tumango si Sebastian bilang napagtanto, nauunawaan na ang sampu-sampung libong milya ay isang napakalawak na distansya. Kahit na may Mystic Crane, ang isang round trip ay aabutin ng hindi bababa sa isang buwan. So, pagkaraan ng tatlong taon, nagawa ba niyang makuha ang loob niya? Tanong ni Sebastian. Umiling si Stephanie. Bihira lang umalis si Faylene sa Swordity, kaya nahihirapan si Mister Gaudium na makita siya, lalo na ang ligawan siya. Gayunpaman, nananatili siyang hindi napipigilan, naniniwala na si Faylene ay napakabata pa kaya't hindi pa niya tinatanggap ang kanyang panliligaw. Hindi maiwasan ni Sebastian na humanga sa kanya ng kaunti. Tiyak na hindi niya inaasahan na magiging hopeless romantic si Juniper. Sa kasamaang palad, tila ito ay isang malayong panaginip lamang. Itinaas ni Enrique ang kanyang baso at sinabing, salamat sa inyong lahat sa paglalaan ng oras sa inyong mga abalang schedule para dumalo sa aking welcome banquet. Ako ay lubos na nagpapasalamat. Dahil bago pa lang ako dito, aasa ako sa inyong lahat para sa gabay sa hinaharap. Iinuman ko muna ito bilang paggalang. Mister Stiles, masyado kang mabait. Sa katunayan, kami ang mangangailangan ng paggabay mo, sagot ng isa. Walang nang ahas na maging masyadong mayabang, dahil naglabas si Enrique ng aura na mahirap sukatin.
Nabalitaan na si Enrique ay nanggaling mismo sa Royal Academy, kung saan dati siyang mentor, na may cultivation level na hindi maarap. Sa sandaling ito, may bumanggit sa Harmonia Sect. Ang dinag ko may bumura daw sa Harmonia Sect. Totoo kaya yon? Totoo. Pumunta ako mismo doon para tingnan ito. Nasunog ang buong lugar at naging abo. Wala akong ideya kung sino ang maaaring gumawa nito. Maraming tao ang lumingon kay Gage dahil ang Gaudium Sect ang pinakamakapangyarihan sa apat na pangunahing sekta ng South Mount at ang tanging paksayon na may kakayahang lipulin ang Harmonia Sect. Gayunpaman, sinulyapan ni Stephanie si Sebastian. Siya lang ang nakakaalam ng katotohanan na ang tagasunod ni Sebastian ang nag-iisang Sum Iris sa buong Harmonia Sect. Naghinala pa siya na si Sebastian ay kabilang sa ilang hindi kapani-paniwalang makapangyarihang pamilya. Kung hindi, paano siya magkakaroon ng ganitong kakilakilabot na kasama? Ngunit nagkaroon ng contradiction bakit namumuhay ang ina ni Sebastian sa napakahirap na kalagayan. Ito pala isipan sa kanya ng walang katapusan. Ngumiti si Gage at sinabing, alam ko kung ano ang iniisip ninyong lahat, ngunit ang pagkawasak ng Harmonia Sect ay walang kinalaman sa ating Gaudium Sect. Na-curious din ako katulad ninyong lahat kung sino ang gumawa nito. Nagkomento si Enrique, madalas na mandukot ang Harmonia Sect ng mga babae para sa kanilang cultivation. Marahil ay hindi na ito natiis ng isang dumaan na mahusay na cultivator at nagpasyang burahin sila. Tumango naman ang iba bilang pagsang-ayon. Habang ang Harmonia Sect ay malakas sa South Mount, ito ay hindi gaanong mahalaga kumpara sa buong Perpetual World. Hindi katakataka kung ang isang dalubhasa lamang sa Lesser Deity Realm ay madaling mapupuksa ang mga ito. Pagkatapos ng ilang round ng inuman, tumayo ang pinuno ng Lacuna Sect at sinabing, Mister Stiles, muli, binabati kita sa pamamahala sa Skyla Academy. Naniniwala ako na sa ilalim ng iyong pamumuno, ang Skyla Academy ay uunlad. Ngunit ang simpleng pag-aalay ng pagbati ay medyo kulang, kaya iminumungkahi ko na ang mga nangungunang talento ng iyong akademya ay magkaroon ng isang palakaibigang pakikipagsapalaran sa mga batang apprentice na naruroon. Ano sa palagay mo? Kabanata walong daan at animnapu't walo. Mabilis na sumigaw si Gage, iyan ay isang mahusay na mungkahi. Nakarinig kami ng mga chismis tungkol sa ilang mga tinatawag na prodigy na umuusbong mula sa Skyla Academy, ngunit marami sa aming mga miyembro ng Gaudium Sect ay may pag-aalinlangan, na naniniwalang ang lahat ng ito ay walang basehan. Ito ang perpektong pagkakataon para makita nila kung ano ang ibig sabihin ng laging may mas mahusay sa kanila. Siguro naman, hindi tatanggi si Mister Stiles. Idinagdag ng pinuno ng Nebulosa Sect, ang pakikisali sa mga mapagkaibigang tunggalian ay nagbibigay daan sa lahat na sukatin ang kanilang mga kakayahan laban sa iba, matuklasan ang kanilang mga kahinaan, at makahanap ng mga lugar na pagbutihin.
Kapaki-pakinabang ang proposal na ito. Sigurado ako na hindi ito tatanggihan ni Mister Stiles. Ang mga tao mula sa iba't ibang pamilya at mas maliliit na paksayon ng South Mount ay nagpahayag din ng kanilang pagsang-ayon. Lahat ng iyon ay bahagi ng kanilang plano. Sinadya nilang bigyan ng kaunting mahirap na oras si Enrique mula sa simula. Dahil walang paraan para makatanggi, nakangiting tumango si Enrique. Dahil lahat ay interesado, ang Skyla Academy ay malugod na lalahok. Pero paano mo imumungkahi na magsagawa tayo ng mga tunggalian? Ngumiti ang pinuno ng Lacuna Sect at sinabing, simple lang. Dapat wala pang tatlumpu ang mga kalahok, at para patas, dapat magkalapit lang ang edad nila. Siyempre, kung ang isang nakababatang kalahok ay hamanin ang isang mas matanda at nanalo, ito ay magiging mas kahanga-hanga. Tumango si Gage bilang pagsang-ayon. Mister Stiles, bago magsimula ang mga laban, dapat nating kumpirmahin ang edad ng lahat. Sa ganoong paraan, malinaw sa lahat. Ang edad ay maaaring mapanlinlang sa mundo ng mga cultivator, dahil ang mga mabilis na umunlad ay maaaring mapanatili ang kanilang batang hitsura ng walang hanggan. Ang ilan ay maaaring nasa kanilang seventies o eighties ngunit mukhang mga young adult pa rin. Hindi naman tumutol si Enrique at agad na inilabas ang kristal na pillar na sinusuri ang edad. Ang pagsubok na kristal na haligi ay isang natatanging mahiwagang artifact na may kakayahang matukoy ang edad ng isang tao na may siyamnapu't siyam na porsyento na precision. Ang haligi ay may maraming mga marka na naaayon sa iba't ibang hanay ng edad. Para sa mga wala pang limampu, maaari nitong matukoy ang kanilang edad sa eksaktong taon. Para sa mga nasa pagitan ng limampu at isandaan, ito ay matutukoy sa loob ng limang taon. Mauuna na ako, sabi ng isa sa mga kalahok. Unang humakbang si Juniper, inilagay ang kamay sa kristal na haligi. Ang haligi ay nagpalabas ng malabo na liwanag, at isang may kulay na linya sa loob ang bumugso pataas, sa kalaunan ay huminto ito sa dalawamput walong taong marka. Alam na ng lahat ang kanyang edad, kaya walang mga sorpresa. Isa-isang humakbang ang iba. Si Ramiro ay nahayag na dalawampu't anim, Daymant dalawampu't lima, at Shannon dalawampu't tatlo. Nang sumunod si Stephanie, ipinakita nitong labinsyam na siya. Ang panganay ay si Freya ng Lacuna Sect, na eksaktong tatlumpu. Sa mga nakababatang henerasyon ng Lacuna Sect, ang kanyang lakas ay pangalawa lamang kay Theodore. Dapat ay naruroon din si Theodore, ngunit ang kanyang lolo ay nawala kamakailan. Kaninang umaga lang natuklasan ang kanyang bangkay. Hindi nagtagal, natapos ang pagsubok sa edad. Gayunpaman, isang lalaking nagngangalang Elliot Good mula sa Lacuna Sect ang bumaling kay Sebastian at sinabing, ikaw ay nakadamit tulad ng isang estudyante ng Skyla Academy.
Lahat ng iba ay kumuha ng pagsusulit, kaya bakit hindi ka sumali? Tumingin ang lahat kay Sebastian. Kakasali ko lang sa academy, sagot ni Sebastian, sinusubukang magdahilan. Nandito lang ako para mag-obserbo sa ngayon, hindi para sumali sa mga laban, kaya hindi ko na kailangang kumuha ng pagsusulit. Sa totoo lang, nakaramdam siya ng pagkataranta. Siya ay nagsinungaling tungkol sa kanyang edad upang makapasok sa akademya, na sinasabing siya ay dalawampu't walo, kung saan siya ay talagang nahihiya sa tatlumpu't isa. Kung ang kanyang kasinungalingan ay nalantad, ito ay nakakahiya. At saka, may pagkakataon pa nga na makick out siya sa academy. Hindi siya pumunta sa akademya para patunayan ang sarili niya o magpakitang gilas. Ngunit hindi payag si Elliot na pakawalan siya. Simple age test lang yan. Ano ba ang dapat ikatakot? Don't tell me may tinatago ka. Tumalikod si Roman at sinabing, Sebastian, mag-test ka lang. Hindi mo kailangang sumali sa mga laban kung ayaw mo. Sige, walang ganang pagsang-ayon ni Sebastian. Kabanata walong daan at animnapu't siyam. Walang ganang tumango si Sebastian. Umabot na sa puntong ito ang pag-uusap, at kung tatanggi pa rin siya, ito ay kasing ganda ng pag-amin ng kasalanan. Ang tanging inaasahan niya sa ngayon ay ang kanyang edad ay hindi magpapakita ng higit sa tatlumpu't isa. Kung ang pagsusulit ay nakarehistro sa tatlumpu, mabibilang niya ang kanyang sarili na maswerte. Bagamat nagsinungaling siya tungkol sa kanyang edad kay Roman, hindi niya akalain na magiging dahilan para mapatalsik siya sa akademya. Sa kabilang banda, si Elliot ay nakatayo sa gilid, nanunuya. Personal niyang nasaksihan ang laban ni Sebastian kay Theodore. Habang alam niyang malakas si Sebastian, alam din niya ang totoong edad niya. Nakuha niya ang impormasyong ito mula kay Harvey. Si Sebastian ay higit sa tatlumpu, ngunit sumali pa rin sa Skyla Academy. Desidido si Elliot na ilantad siya sa harap ng lahat, ipinahiya siya at ipaghiganti si Theodore. Kumalabog ang puso ni Sebastian habang papalapit sa kristal na haligi para sa pagsubok. Iniunat niya ang kanyang kamay at inilagay sa haligi. Sa sandaling ibinahagi niya ang kanyang espiritual na enerhiya dito, ang haligi ay bahagyang kuminang, na may mga kulay na linya na pumuputok sa isang iglap. Nang malapit na ang mga linya sa marka para sa tatlumpu, nakaramdam ng kaunting pagkabalisa si Sebastian. Walang tigil si Elliot sa pag-irap. Sa sandaling iyon, huminto ang mga linyang may kulay. Sa gulat, nanlaki ang mga mata ni Elliot na hindi makapaniwala. Harvey, hayop ka. Paano mo nagawang magsinungaling sa akin? Nagmura si Elliot sa loob-loob niya. Kasabay nito, nagulat din si Sebastian. Nang huminto ang mga linya sa dalawampu't walo, nakahinga siya ng maluwag.
Naisip niyang may kinalaman ito sa Mayhem Tower. Ang pagsusulit ay nerhistro lamang ang kanyang edad bago siya pumasok sa tore, kung saan ang oras na ginugol sa loob ay hindi naisip. Pagkatapos ng pagsusulit sa edad, muling tumayo si Zeke Burton at nagmungkahi. Manatili tayo sa pamamaraang ginamit natin sampung taon na ang nakararaan. Magkakaroon tayo ng sampung laban. Dahil ako ang nagmungkahi nito, hahayaan natin ang ating mga alagad na manguna. Jerome, ikaw mauna ka na. Yes, Mister Zeke. Pagkatapos ay humakbang si Jerome sa gitna ng bulwagan. Sa pagmamataas, tumayo siya habang nakatalikod ang mga kamay. Ako si Jerome Base. dalawampu't apat na taong gulang na ako, pero sa tingin ko hindi mahalaga ang edad. Kahit sinong mula sa Skyla Academy ay maaaring lumapit at makipaglaban sa akin. Ang antas na ito ng pagtitiwala sa sarili ay bihira, kung isa sa alang-alang na ang cultivation ay nangangailangan ng parehong talento at oras. Kapag ang dalawang tao ay may katulad na talento, ang isa na may mas maraming taon ng pagsasanay ay kadalasang mas malakas. Sinabi ni Stephanie, si Jerome ay isa sa nangungunang tatlo sa mga nakababatang henerasyon ng Lacuna Sect. Nabalitaan ko na naabot niya ang Demigod Realm tatlong taon na ang nakakaraan. Si Mister Ramiro o M S Diamant lang ang maaaring magkaroon ng pagkakataon laban sa kanya mula sa Skyla Academy. Tumango si Shannon bilang pagsang-ayon. Natahimik ang mga estudyante sa Skyla Academy. Bukod kina Ramiro at Diamant, wala ni isa sa kanila ang nakadama ng kumpiyansa na harapin si Jerome nang hindi napahiya. Gayunpaman, sina Ramiro at Diamant ang kanilang mga alas, kaya hindi magandang palabasin sila sa unang round. Sa paglipas ng panahon at walang sino man mula sa Skyla Academy ang humakbang, ang mga bulungan ng pangungutya ay nagsimulang kumalat sa karamihan. Napansin ni Enrique ang sitwasyon at napagtanto niyang hindi sila pwedeng umupo. Ang pagkatalo ay hindi ang pinakamasamang bagay ngunit ang pagkabigong subukang lumaban. Napatingin siya kay Roman at tumango. Bago pa lang si Enrique sa kanyang posisyon at hindi pamilyar sa lahat ng estudyante, kaya umasa siya kay Roman para magdesisyon. Tumango naman si Roman at lumingon sa isa sa mga lalaking estudyante sa likod niya. Vincenzo, makipag-spar ka sa henyo mula sa Lacuna Sect, sabi niya. Yes, sir. Kinabahan si Vincenzo. Gayunpaman, wala siyang choice kundi harapin ang kanyang kalaban. Ipinakilala niya ang kanyang sarili, ako si Vincenzo Murphy mula sa Skyla Academy, at dalawampu't anim na taong gulang na ako. Kinagagalak kitang makilala. Kabanata walong daan at pitumpu. Tinitigan ni Jerome si Vincenzo na may ngiti sa pang-aalipusta. Siguro nga isa kang big shot sa Skyla Academy, pero masyado ka pang mahina para labanan ako.
Mabuti pa kumuha kayo ng taong mas malakas. Nakaramdam ng kaunting pagkabalisa si Vincenzo noong una, ngunit nang makita ang tahasang paghamak ni Jerome ay kumulo ang kanyang dugo. Jerome, masyado kang nagpapahalaga sa sarili mo. Huwag kang masyadong sigurado sa magiging resulta. Ngumisi si Jerome. Kung sabik na sabik ka sa pambubugbog, hindi ko bibiguin. Tara na. Kasabay ng isang kumpas ng kanyang kamay, ang mga mata ni Jerome ay kumikislap sa pangungutya. Hindi na napigilan ni Vincenzo ang kanyang galit, at ang malakas na espiritual na enerhiya ay lumabas mula sa kanya sa isang iglap. Siya ay isang demigod. Ramdam ng karamihan ang lakas ni Vincenzo at namangha sa tahimik na sindek. Ang maabot ang ganoong antas sa kanyang edad ay isang pambihirang gawain. Gayunpaman, isang mahinang ngiti lang ang isinuot ni Jerome. Napuno ng panunuya ang ekspresyon niya. Sa mahinang dagandong, gumalaw si Vincenzo na parang kidlat, na naghagis ng suntok na may espiritual na enerhiya sa mukha ni Jerome. Hindi kumibo o kumibo si Jerome at sinuntok din siya. Habang nagsasalpukan ang kanilang mga kamao, isang nakakasilaw na kislap ng liwanag ang pumutok sa pagitan nila. Ang napakalaking puwersa ng kanilang espiritual na enerhiya ay sumabog sa lahat ng direksyon. Bahagyang natigilan si Jerome, ngunit namutla ang mukha ni Vincenzo. Siya ay nawalan ng balanse, umuubo ng maraming dugo. Isang masamang ngiti ang makikita sa mukha ni Jerome habang palapit na parang multo. Ang kanyang paa ay napuno ng matalas na espiritual na enerhiya habang sisipain niya ang ulo ni Vincenzo. Namutla ang mukha ni Vincenzo sa takot. Pagkatapos ay nagmamadali siyang nag-cross arm para harangan ang pag-atake. Umalingawngaw ang isang mapurol na kalabog nang harangin ni Vincenzo ang sipa, ngunit ang impact ay nagpagulo sa kanyang panloob na enerhiya, kaya muli siyang sumuka ng dugo. Hindi na siya binigyan ni Jerome ng isang sandali para makarecover, naglanding ng isa pang matulin na sipa sa bituka ni Vincenzo. Pinalipad si Vincenzo bago bumagsak ng husto sa lupa. Laking gulat ng mga taga-Skyla Academy nang makita nila ang eksena. Mabilis silang sumugod upang tulungan siyang makatayo at dalhin siya upang gamutin. Umiling si Jerome at sinabing, "Walang kwenta. Halos hindi man lang ako pinagpawisan, tapos bagsak na siya agad. Napakwalang kwenta." Bagamat galit na galit ang mga tao sa Skyla Academy, hindi nila siya mapabulaanan kahit na si Vincenzo ay itinuturing na isa sa kanilang mga nangungunang eksperto, madali siyang natalo sa ilang mga galaw, na nag-iwan sa kanya ng matinding pinsala.
Matapos ang kanyang madaling pagkapanalo, hindi bumaba sa pwesto si Jerome nilibot ng kanyang tingin ang mga natitirang estudyante mula sa Skyla Academy. Nakakainip ang laban na iyon. Yung mas malakas naman, please. At least bigyan niyo ako ng pagkakataon na junat ang muscles ko. Ganado na talaga si Jerome ngayon, sabi ni Elliot habang tumatawa siya. Puro sila mahihina. Hindi masayang talunin sila, sarkastikong sabi ng isa pang tao. Nagtawanan ang mga tao, lubusang minamaliit ang mga estudyante mula sa Skyla Academy. Bagamat ang mga tao mula sa Skyla Academy ay namumula sa galit, ang kanilang kakulangan sa kasanayan ay nag-iwan sa kanila ng walang pagpipilian kundi ang lunulan ang kanilang pride. Dahil walang sino man sa akademya ang nang-ahas na humakbang, lalo pang naging mayabang si Jerome. Anong problema ng Skyla Academy? Mga duwag ba kayo? Ang mga panunuya ni Jerome ay nagdulot ng tawanan sa tatlong malalaking sekta. Bukod doon, hindi napigilan ng maliliit na angkan at sekta ang tumawa. Sobra ka na. Tuturuan kita ng leksyon. Hindi na makatiis pa, isang lalaking estudyante na nagngangalang Quentin Keller ang tumalon. Ang kanyang espiritual na enerhiya ay sumiklab sa kapangyarihan ng isang one-star demigod. Isang kurap ng pagsang-ayon ang dumaan sa mga mata ni Jerome. Hindi na masama. Kahit duwag ka din, at least may lakas ka ng loob na sumubok. Hanga ako sa'yo.